Yan na guys, okay na. Wala nang nagbiblink dito.
Subscribe now to Tech-cher Basic Tutorial and learn how to repair or troubleshoot your laptop and printer. And learn other tutorials related to I C T. Content creator, Ryan Fernandez Bursa.
Hello guys! Welcome back to my channel, at kung bago ka pa lang sa channel na ito, nag-upload ako dito ng mga video tutorials about sa basic troubleshooting, sa pagre-repair ng mga laptop at ng mga printer, at nag-upload din ako dito ng mga tutorials na related sa I C T na talagang pakikinabangan nyo. Kaya huwag kalimutan mag-like and share at pasubscribe na rin at pakihit na rin ang notification bell dyan para lagi kayong updated sa mga latest na mga video yung i-upload ko. Ito ngayon guys yung dinala sa akin na printer, Epson siya. Hindi makapag-print din yung may-ari kasi nagbi-blink yung ilaw niya dito. Blinking error, so hindi makapag-print. Akala ng may-ari may sira sa loob. Pero kapag ganitong itsura niya, kapag ito naka-steady siya, then ito ay, ito lang yung nagbi-blink. Reset lang yan siya. Kapag ito naman ay nagbi-blink kasabay nito, ayun yung may problema sa loob, mechanical problem siya. Ipapakita ko sa inyo na reset lang ito kapag ganito. So, ikinonect natin sa system unit ko. Pag i-reset natin, kailangan nakakonect yung printer natin sa laptop, syempre, o kaya sa desktop. So, pasensya na, marumi yung kamay ko kasi katatapos ko lang mag-repair. So, ngayon dito na tayo sa desktop natin guys. Bali, dito tayo ngayon guys sa desktop natin. Pero bago natin i-open yung resetter natin, kailangan ay i-disable natin yung Windows Defender. Ngayon, paano yun i-disable? Punta tayo dito sa search button. I-type lang natin dyan ay Windows Defender. Minsan Windows Defender, minsan ay Windows Security. Yung makikita, oh, ito siya, Windows Security. Click lang ninyo yan. Then, ito map ito makikita ninyo, virus and threat protection. Sa akin naka-off na kasi in-off ko na kaagad kasi binablock niya yung screen recorder ko. So, i-open lang natin yan. Ito, virus and threat protection, manage settings. Pag i-click natin yan, ito, kailangan naka-off yan. Pati ito, ito, at saka yan. Naka-off lahat yan sa virus and threat protection. So, close na natin yan. Ganun lang mag-off uh, ng Windows Defender. Tapos, kung mayroon kayo mga uh, mga second layer protection na mga halimbawa mayroon kayong Avast or mga U S B security, dito mapapa, makikita ninyo yan dito. Yan.
Ang gagawin ninyo ay i-disable lang ninyo o kaya i- ano lang ninyo, exit ninyo. Disable until I restart the P C. Ganun lang piliin nyo. Huwag yung disable permanently. So, ayan, na-disable na natin lahat. Ngayon, punta tayo sa resetter ko. O, ito sa akin yung resetter ko. Yan. Ang kaya niyang i-reset guys na mga model ay L two ten, one ten, three hundred, three fifty, at saka three five five na mga Epson. So, ang, ang model ng i-reset natin ngayon ay two ten, Epson L two ten. So, i-open ko to guys. Pag i-open natin yan, makikita natin itong adjustment program. So, i-click lang natin yan. Double click. So, ito na ngayon yung lalabas. Ang una ninyong i-click dito ay itong select kasi kung sa model, mapapansin ninyo not selected pa kasi iba-iba yung model na i-reset niya. So, click natin tong select. Then, dito sa drop down button, i-click natin yan. Makikita natin yung iba't ibang model ng printer. So, pupunta tayo ngayon dito sa L two ten kasi Epson L two ten yung i-reset natin. So, yung, uh, yung link pala para ma-download ninyo itong resetter na to guys, ilalagay ko na lang sa description ng video na ito. Uh, ilalagay ko na lang rin yung password sa pag-extract nun. So, i-click natin itong L two ten. Next, itong auto selection. Sa akin kasi kiniklik ko pa to para uh, ma-select natin talaga. So, ayan na siya, L two ten series. I-click lang natin yan. Ayan lang naman yung maiiba dyan kapag magre-reset tayo. So, click natin yan. Then, click natin itong okay. Pag na-click natin, oh, ito mapapansin ninyo, yung model niya, L two ten. Uh, nakita na natin yung model. Tapos, ito yung port niya. Na-select na natin, na-set up na rin natin ito. Punta na tayo dito sa particular adjustment mode. Click natin yan. Then, under ng maintenance, dito tayo sa waste ink pad counter. Click natin yan, then okay. Mapapansin ninyo may box na maliit yan dito. Kailangan ito ay i-click natin yan para ma-check. Yan. Pagka-click natin, i-check muna natin guys kung talagang reset na siya. O, ayun guys, nakita ninyo, one hundred one percent na siya. Tapos yung dami ng ipiprint niya ay six thousand five hundred. O, ito sumobra na nga siya. O. Ito yung dami ng na-print ng printer na to. six thousand five hundred sixty-five, sumobra na siya. Kaya nag one hundred one percent na siya. Ibig sabihin, reset na talaga siya. Hindi na talaga yan makakapag-print. Ang goal natin ngayon, itong one hundred one percent, gagawin na ibaback to zero natin yan. Pati itong point niya, gagawin natin zero yan. Paano yan siya gawing zero? Ito yung box na yan na maliit na yan, i-click lang uli natin yan. Then, pag na-click natin yan guys, dito tayo sa initialization. Click natin yan.
Then, may notification dito na when OK button is clicked, initialization is done. So, click natin yan. Okay natin yan. Then, ayan na siya. Please turn off the printer. So, i-off natin ngayon yung printer. Ayan siya. Off natin. Then, okay natin to. Sabihin niya naman, ayan siya, yung inkpad na daw counter has initialized properly. I-turn on naman daw yung printer. Okay natin yan. Then, i-on natin yung printer. May mapapansin lang kayo dyan guys na magpo-process sa loob niya. Yung gear gagalaw. Ibig sabihin, nag-initialize siya sa loob. Titingnan natin kung mawawala na yung blinking error dito. Dapat mawala na yon pag nag-stop to. So, ayun guys, nawala na yung pag-blink niya, naka-steady na. Ibig sabihin, uh, completed na yung pag-initialize niya dito. So, i-check natin ngayon dito sa uh, desktop natin kung nag-back to zero na ba natin itong point at saka percent. So, so i-check ulit natin dito. Click natin itong box. Then, check in, uh, itong button. Kailangan zero, zero. Check natin. O, ayun siya guys. Na zero, zero na natin. So, ito talaga, zero point na siya, zero percent. Ito na naman yung dami ng papel na ipiprint niya, six thousand five hundred. So, tapos na ito guys. Finish na natin. Close na natin yan. So, yan na guys. Okay na. Wala nang nagbiblink dito. So, ganyan lang mag-reset guys ng mga Epson na mga printer.
Subscribe now to Tech-cher Basic Tutorial and learn how to repair or troubleshoot your laptop and printer. And learn other tutorials related to I C T. Content creator, Ryan Fernandez Bursa.